Ala, hinahanap ko si Nanay Cely. Nasaan kaya? Hanapin ko siya. Ayun, ayun. Uy, ayun si Mother.
Teka, kuha ko pagkain ng manok.
Maaga pa. Mga manok nyo, mga naghalipanan na sa inyo ah. Ay, Mother, meron tayong ano. Meron tayong i-unbox. I-unbox. May i-unbox kayo, bigay sa atin, oh. Pumuna kayo. Yan. Ayan, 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 oh, po.
Ay, nako.
Oh, yan. Basahin nyo.
Saan, saan galing to? Ching Kaput. Ano?
Kapul.
Ching Kapul. Sitio. Yan.
Burlas.
Burlas Tagta. Tagaytay?
Tagtay, ano?
Tatag.
Lagtang, Talisay, Cebu.
Tagtang Talisay, Cebu.
Yan. Ayan, inano sa akin, pinadala sa akin. Ayan.
To Maria Holistic.
Ayan, i-open nyo nga, Mother. Para sa atin yan, i-open nyo.
Holistic.
Yan, mag-unbox po si Nanay Cely. Yan. Yan.
Wow.
Sinabi niya sa akin yan eh. Sabi ko sa kanya, pag nakarating yung padala niya, hindi mo natin i- hindi ko muna i-open. Eh, pag, pag, pagpunta ko na lang dito, tsaka natin i-open. Ayan.
Nanay Cely.
May pangalan pa talaga, oh. Yan.
My golden.
Yan. Talaga, thank you.
Golden.
Ay, magpasalamat kay Mother.
Oh, thank you very much.
Ay, i-open natin, i-open.
At ami naalala mo. Sana big, ano, bigyan ka ng mas marami pang swerte sa buhay.
Nagba- bumalik na siya sa Hong Kong eh.
Ah, nasa Hong Kong siya.
Umuwi muna siya ng Cebu kasi nag-graduate yung kanyang um, pangalawa sa bunso.
Buti ka pa, pabalik-balik na lang sa ano ah.
Ayan, i-open nga natin.
I-open.
Ay, i-ano natin, Mother, yan. Susukatin natin yan. Susukatin natin. Ayan.
At may pang, may, meron pang picture niya, oh.
Hmm.
Si ito.
Siya yan, siya yan. Ayan.
Ganda ang tela.
Oh, ayan nyo nga, ayan nyo. Meron pang palangan sa likod eh. Oh. Ayan.
Wow, ganda.
Ayan. Tita Ching.
Ayan.
Thank you very much.
Tita Ching.
Thank you. Tita Ching Bil Bilog.
Ayan. Bla, anong bilog?
Subscribe, ha?
<laughs> Vlog!
Vlog ba? Bilog. Tita Ching Vlog.
<laughs> Ano nyo, italikod nyo, italikod nyo.
Subscribe.
Ayan, Tita Ching Vlog. Ayan, yan po, yan po nakapicture na yan. Yan ang napakalaki ng itulong sa amin ni Mother.
Siya pala ito. Very, thank you very, very much.
Ayan, ang daming naitulong sa amin yan. Kung ba't kami namone.
Eh,
Kung kami lang, nako, baka nasa ano pa rin kami.
ano ah, cotton ano?
O, ito niyan. Ay, susukatin natin. Sa akin din.
Very sweet.
Sa akin, susukatin ko din to, ha. Tita Ching, thank you very much, ha. Thank you po.
So, bubuksan natin to isa.
Oh, yan natin, susukatin natin. Wait lang. Oh ha, rampa, rampa, mother, rampa, posing, posing kayo. <laughs> Ayan, oo. Oh, Ha? <laughs> Oh, ah, oh. Oh, oh, mother, rampa, rampa. <laughs> Oh, mother, mm, mm. Mm.
Ah. Ah.
Mm.
Tita Ching, hindi kami nasisiraan ng ulo.
Tita Ching. Hindi ka po, hindi po kami na, hindi po kami na, na, nasisira ulo ha. Natutuwa lang po kami dahil sa inyong binigay.
<laughs> Tutuwa lang kami sa iyo.
Oh. Oh, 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 ah, oh.
Thank you very much. Salamat.
Mm, oh, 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 ayan, oh, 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 oh.
Hmm?
Yan. <laughs> Talikod, talikod, mother, talikod, mother. Talikod, talikod kayo, talikod, talikod. Oh, ah. <laughs> Ayan po, Tita Ching, thank you ulit sa iyong bigay na t-shirt, ha. Ito kasyang kasi sa akin, oh. Ayan, oh. Sige, mother, oh.
Kasyang-kasya rin sa akin.
Oh. Ito yung medium, ito yung large, oh.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye. Subscribe po kayo kay Tita Ching Vlog. Thank you very much.